So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Hindi tayong mamamana. Bali, dumayo nga pala ako dito sa may Ando Island. So try tayo dito kung may sampa na. Medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapamana dito. So antabay na lang mga idol. Sana madali siya tayo. So let's go mga idol. Welcome back mga idol sa ating panibagong adventure sa araw na ito. Dito after ko mag-warm up sa may mababaw na parte, dumiretso na ako dito sa mga paboritong spot natin. Bali, pagitan nito ng dalawang bahura, itong unang sinisisid natin. At dito pakababa ako mga idol, inakala ko na wala tayong mapapanang isda kasi napakatahimik. Wala agad akong napansin na malaking isda. Buti na nga lang at pagtingin ko dito sa left side natin, may biglang sumulpot na isang midnight snapper. Buti napansin ko to agad. Kaya ito na yung unang target natin. Yun, salamat at napakaamo ng isda.
Oh. Salamat Lord. Pinamana natin, midnight snapper.
At dito mabanti lang ako ng halos fifty meters mula dun sa napanaan natin ng unang isda. Bali, tumawid lang ako dito sa kabilang bahura. Marami kasing bahura ang area na ito. Kaso hindi lahat ng mga bahura ay malaman. So may mga piling bahura lang po gaya po sa mga video natin. At dito pakababa ako mga idol, may napansin agad akong isang Oriental Sweet Lips. Kaso nga lang hindi pabor sa atin yung ating pwesto. Kasi masyado tayong kita kung lalapitan pa natin.
Hindi kasi natin mapana dito, out of range, kaya kailangan pa nating bumaba. Ang problema, masyado na tayong mahalata. Kaya nag-decide ako na umatras muna at nagplano na puntahan ko na lang dun sa pinakabanda likod niya. So sa likod tayo dadaan para hindi tayo makita ng isda kung sakaling lapitan natin yung pinipistahan niya. Kaya nag-resurface muna ako dito mga idol. At dito mga idol, babalikan na natin yung nakita nating Oriental Sweet Lips. Bali dito ako sa banda likod. Kailangan din kasi pag nag-spear fishing tayo, kailangan din na magplano tayo. Pag ganyan na masyado tayong kita, hindi natin malapitan yung isda. So maraming option po yan, kaya magplano tayo. At dito mga idol, tiningnan ko muna itong side na ito. Baka kasi may ibang isda. Kaso walang ibang isda kaya diretso na tayo sa target natin. Eto, dahan-dahan lang tayo. Kailangan din natin maging maingat mga idol para hindi agad tayo matunugan ng isda. At dito, nakikita ko na mga idol yung kanyang palikpik. Kaya dahan-dahan na natin to nilalapitan. At dito pagka kita ko, agad ko na to pinana. Yun, salamat. Mailap na kasi ang isda na ito mga idol kasi sanay na to sa mga espero, kaya gano'n na rin yung pag-iingat natin. Hanggat may magandang plano, yun pagplanuhan natin para mahuli natin ang isda, lalo na sa mga ganitong klaseng isda na mailap na.
Yeah. Thank you, Lord. Para isda natin. Oriental Sweet Lips. Ah, timingan din natin. Buti lang at sa likod natin dinaan.
Okay, another dive naman po tayo mga idol. Bali, hindi na to bahura. Uh, umalis na ako dun sa may mga bahura. Walang laman kasi yung iba na bahura na sinilip ko. Bali, dito ako sa parang pangpang. Mula dun sa mababaw, agad palalim yung spot na ito. Dito binaba talaga natin ang binaba ang area na ito. Ito, pistohan to ng mga snapper. May video na tayo dito. Nahuli tayo dito ng mangrove snapper. Dito, dahan-dahan na naman tayo na sumisilip.
Dito akala ko mga idol na walang laman. Buti lang napansin ko may nakatambay pala na snapper. Akala ko din na maliit kasi nakaharap sa atin. Kaya yung ginawa ko dito, dahan-dahan kong nilalapitan yung isda. Buti na lang at yung isda maamo. Dahan-dahan din siya lumalapit sa atin. Kaya eto yung nangyari. Yun, salamat. Napakaamo ng snapper na ito mga idol.
Ah, salamat Lord. Ah. Thank you. Snapper.
Okay, another day naman po tayo mga idol. Bali, dito na ako sa may mga biak na bato. Papunta na ako dun sa may mahaba na bahura. Bali, dumaan muna ako dito. Subukan natin kung may laman. Dati itong spot na ito mga idol ay madalas ko tumapanaan ng malaking isda. Kaso sa ngayon, parang madalang na yung sumasampa. Pero tuloy pa rin yung pagsilip ko sa mga spot natin kahit na hindi tayo nakakapana kasi yung isda talaga ay labas-pasok lang yan. Minsan natatimingan natin na may laman, minsan naman wala. Ang importante ay dinadaanan natin, so nagtatry pa rin tayo. Bali dito mga idol, may napansin tayo isang ilak. Akala ko pa naman na walang isda. Buti na lang at may isang ilak kaya ito yung napana natin. Yun, salamat.
Ah. Salamat nakapana tayo ng ilak.
Muntik ko pang di mapansin. <laughs> Kulay itim kasi.
Okay mga idol, nakarating na ako dito sa may mahabang bahura na sinasabi ko kanina. So dito nagtry tayo mag-ambush. Ito yung bahura na napapanaan natin ng tangigi at saka yung long nose emperor sa mga previous video natin. Ambush lang yung ginagamit na technique natin dito kasi wala naman tong biyak na bato. Dito nag-abang-abang lang tayo. Pasensya na kayo mga idol kung medyo malikot yung camera natin. Kailangan din kasi na mabilis yung pagtingin natin sa paligid. May mga isda kasi na pasulpot-sulpot lang para agad natin makita. Kaso nga lang, sa time na ito mga idol ay wala talagang malaking isda na nagpapakita. Maliban dito sa mga grupo ng mga pang-ihaw, yung mga blue-tail unicorn fish, may napansin na ako na palapit dito sa atin. Kaso out of range pa. Kaya di pa tayo dito makapana. Ah, dito mga idol, lumapit na yung mga pang-ihaw. Kaya pumitas ako dito ng isa. Ayos na to, kaysa naman aahon tayo na walang huli. Maganda na to pang ulam. Yun, salamat. Na-double ko sana mga idol, kaso nakatanggal yung isa. Hindi siguro tumagos yung ating flapper.
Ah, salamat. Kaya tayo pang-ihaw. Basta tayo pang ulam.
Salamat. Another pang-ihaw. Blue tail unicorn fish. Mga idol, kita tayo. Hapon na. Palubog na yung araw. Salamat. Nakadilensya tayo. Ah. Ay, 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 ay. Uh. Ano?
Salamat, nakahuli tayo ng mangrove snapper. Laki na. Yan. Laking D C na mga idol. Nakakapangbinta naman tayo.
Yan pala mga idol, sa nag, ano, nag-request sa atin na i-flex natin yung ating pana sa huli ng video natin. Ito nga pala yung pana natin. Bali, dalawa yung dinala kong pana. Ito yung malaki natin. Ah, uh, one thirty centimeters to. Tapos ito naman, ito yung maliit natin. Yan. <laughs> Maiksi lang yung pana natin. Ito yung ano. Nasa na lang yan, uh, ninety. Alanganin mag one hundred centimeters yung maliit na pana natin. Tapos yung shop niya maliit lang din. Sa mga ano lang to. Uh, three millimeters lang siguro yung shop na ito. Maliit lang. <sighs> Yung mga gamit natin. Tapos ito yung panyapak natin. D I Y lang. Gawa sa P V C. So mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo. Sulit na rin yung adventure natin sa Ando Island.
A few moments later.
So mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat. Nakahuli tayo ng anim na piraso. Malaki na yung ano natin, snapper. Kala ko maliit lang to kasi nakaharap sa atin. Parang maliit lang tingnan. Nung bumalagbag na, malaki pala. So, mahigit dalawang kilo to, mahigit sigurado. Tingnan natin. Mahigit tatlo. Ayan, tatlong kilo't kalahati. Salamat. Sulit na yung isang piraso mga idol. Tatlong kilo and five hundred grams naman yung sweet lips natin. Mahigit isang kilo. Ito yung midnight snapper. Sama na natin to. Yan ang pambinta natin. two kilos and three hundred fifty grams. Samahin natin. Ito yung pasok sa two hundred. Yan, five kilos and eight hundred grams yung pambinta natin. Sigurado mga ka mahigit anim na kilo din tayo. Ito na yung pangulam natin. Ito yung request ng mga bata, pang-ihaw daw. Paborito talaga nitong itong mga ganitong klaseng isda, pang-ihaw yung mga bata. Yan, mahigit isang kilo yung pang-ulam natin. Salamat, mga bawi din tayo sa ilang araw na pagkatambay natin. Naayos kasi natin yung ating kubo. Salamat at okay na. Matitirahan na. Bali dito mga idol, yung may bibinta natin dito, uh, may mahigit one thousand tayo. May one thousand one hundred fifty.
Sa limang kilo. Bali, seven hundred fifty grams na lang yan. Langanin kasi yung fifty grams. Giveaway na lang. Salamat. So, ang dami mga idol sa huli ng video natin. Bali, mag-shoutout tayo. Bawi tayo sa ngayon. Ilang upload na tayong walang shoutout. Salamat at makakapag shoutout na tayo.
A few moments later.
So, ayan mga idol. Isang magandang tanghali po sa ating lahat. Uh, shoutout time. Pasensya na kayo. Ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout. Ilang upload tayo walang shoutout. So, bawi tayo ngayon. Marami-rami yung isa-shoutout natin sa ngayon. Uh, unang-una, mega love shoutout po kay Ma'am Richard Pintes. Shoutout sa iyo, ma'am, at sa buong family. Yan, at mega love shoutout sa napakabait at napakabutin mong asawa. Mega love shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ipinagkaloob niyo po sa akin sa aking pamilya. Mega love shoutout. At mega love shoutout din po kay Idol Richard Fuentes ng Barangay Lalawigan ng Borongan City. Shoutout din po kay Idol Janil T V na nasa border ngayon ng Yemen. Shoutout din po kay S S R Herbert Villesa. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout din po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout din po kay Mark K B Napabli. Shoutout sa iyo, boss, ng Barangay Dapdap. Ayan, Barangay Dapdap ng Dolores North Samar. Mega love shoutout sa iyo, boss. Shoutout din po kay Jobelinda Dola. Shoutout din po kay Kasalom T V. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa may Barangay Kanaway ng Borongan City. Mega love shoutout sa iyo, idol. Ingat lang po tayo lagi sa work natin dyan sa may Canada. Shoutout kay Danny Nagwa. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. <clears throat> Shoutout kay G-Style T V sa mga Construction Boys Buhay O F W ng Saipan U S A. Shoutout kay Bong Disolok, Ilba Albinto, Laika Lopez, Larme Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Trisha Disolok, Ryan Disolok, uh, Rocky Disolok, ayan, at sa lahat po ng Disolok family dyan sa may Babatngon Leyte. Mega love shoutout din po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si George Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout din po kay Alexander Pesquera at sa Pesquera family ng Jinsan Tumbler. Shoutout din po kay Albert Yapot. Uh, shoutout kay Lori Abidal ng Mountain Province. Shoutout kay uh, Arnel Yapot ng Novaliches, Quezon City. Shoutout kay Romeo Alconis at sa Alconis family at sa Amor Beach ng Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Shoutout din po kay Aliman. Shoutout sa Aliman family ng Davao City. Shoutout kay Joel Bios ng Saudi Arabia. Shoutout kay Elmer Marcon ng Nandon family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay <clears throat> Johnny Yaktin. Shoutout kay Rapi Bantilan. Shoutout din po kay Jose Jigger.
Shoutout kay Nolino, Nonilo Fernandez. Yan, mega love shoutout po kay Nonilo Fernandez ng Butuan City. Shoutout din po kay Pablo Alao at sa Alao family diyan sa may Paranaque. Shoutout din po kay Kawan Heart T V. Shoutout din po kay Jolito Kista. Shoutout kay Antonio Villanueva. Shoutout kay Armando Suaverdes. Shoutout kay Uni Biyong at sa Biyong family dyan sa may Cebu Camotes. Shoutout kay Cesar Abling at sa dalawang anak niya na sina Desiree Nicole at kay Kathleen Nicole Abling. Shoutout din po kay Ryan Akatayan. Shoutout kay Felipe Soa. Shoutout po kay Christian Esperon, ayan, at sa Esperon family. Diyan sa may Silay City, Negros uh, Occidental, mega love shoutout. Shoutout kay Jomar Berongoy, shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Elna Chavez ng Tanauan Leyte. Shoutout din po kay Marcelo Bernan, uh, kay Marcelo Bernaldez, ayan, mega love shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat po sa kabutihan loob niyo po sa akin. Shoutout kay Uncle Sammy T V. Shoutout din po kay Bobby Alex ng Cavite. Shoutout kay Jerry Linises ng Marikina City. Shoutout kay Tata Ontoy, kay Poji Edward ng Quezon Province. Shoutout din po kay Neil Cabalya. Shoutout din po kay Basilio ng Lucena City. Shoutout kay Joby Sulayaw. Shoutout din po kay Alexander Cayetano. Ayan. At sa lahat po ng Cayetano family ng May Bulacan. Diyan sa May Bulacan yan. Dito sa may uh, may Kayayan o may, may Kawayan. Ewan, ano ko, di ko sure kasi ano yung nakalagay niya dito. May Kayayan yan, Bulacan. Sana yun ang pagkabanggit natin. Kung hindi to may Kayayan, baka may Kawayan, Bulacan. Sana yun ang pagkabanggit natin. May love shoutout po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa solid na suporta. Shoutout kay Winsel Falcolan, ayan, sa Falcolan family ng Semirara Corcuera Romblon, yan, at sa kanyang asawa, may love shoutout sa kanyang asawa na nagwo-work, yan, na nasa Saudi, na si Ma'am Rachel Alvarez ng Lopez Quezon. Shoutout din po kay Boy Dibs, yan, Susalo ng Sugbong Cogon, Misamis uh, Oriental. Shoutout kay Nelia Balasi ng Caloocan, Bagong Silang, yan, uh, taga ano pala to si Idol, taga uh, Tubabao, Samar. Maraming salamat po, Idol. Love shoutout na lang sa inyong lahat dyan. Shoutout sa Tribong Maligalig Official ng Italy. Shoutout, Idol. Ingat tayo sa work natin dyan. Shoutout kay Tio Basi ng Mantang Top, Eastern Samar. Shoutout kay R N Sebreros. Shoutout kay Jonel Del Rosario. Ayan, at sa Del Rosario family. Mega love shoutout ng Barangay Pulot, uh, Mobo, Masbate. Shoutout din po kay Riman, uh, kay Riman Raso, ayan, at sa Raso family ng Angeles City, Pampanga. Shoutout din po kay R G Sali, yan, ng Zamboanga, Sibugay, yan, mega love shoutout.
Shoutout din po kay Rini, Rini Boy Pagar. Shoutout kay Rini Boy, Rini Boy Pagar ng Antique. Shoutout kay Sid Montes. Ayan, watching from E I Khobar, Saudi Arabia. Ayan, at pasag-, pasigaw niya yung uh, mga anak niya na sina Andre at Peter. Shoutout sa iyo. Sa, sa, shoutout sa buong family. Diyan sa may Mangatarem, Pangasinan. Yan. Gilab shoutout. Shoutout kay Andy Ibal. Ayan, at pa-shoutout niya lahat ng mga taga San Miguel Leyte. Gilab shoutout sa lahat ng mga taga San Miguel Leyte coming from Andy Ibal. Shoutout din po kay Padayon. Shoutout din po kay Batang Pasaway Vlog. Shoutout kay Mark Ronelo Bulambao. Ayan, at pa-shoutout niya yung mama niya at kanyang papa. <laughs> Nandito na si Bunso. Sa dyan sa may Kabilan, Dinagat Island. Ayan, at pa-shoutout niya yung uh, Bulambao at Hinaro family. Ayan, Hinaro, sana yun ang pagkano natin. Uh, Bulambao at Hinaro family. Ayan, love shoutout. Shoutout kay Romnick uh, Sauso ng Abra. Shoutout kay Jomel Felicis ng Tinaranao, Tarangganan, Samar. Ayan, may love shoutout. At shoutout din po kay Arlan Olid. Ayan, at sa Ulid family. Ayan, at sa buong family nyo, may love shoutout po. Shoutout din po kay Alex Baklig. Ayan, ng North uh, Caloocan City. Ayan, may love shoutout po. Ayan mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Una-una, may love shoutout po sa dalawa kong kapatid, Mister T V Vlog and Action ni Nelson. At may love shoutout din po sa kaibigan ko na si Idol G P Ambay Vlog. At may love shoutout din po kay Idol Larry Amos Hilario Lacuatsero. At may love shoutout sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapis for Fishing and Reynan Fishing Adventure. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout din po kay Si Badong Vlog. Shoutout din po kay Sir Albert De Jesus. Shoutout din po kay Kapana T V. Shoutout din po kay Ma'am Milagro sa Diyos. Shoutout kay Leonon's Fishing Adventure. Shoutout din po kay B E G Fishing. Shoutout kay Jasper T V. Shoutout din po kay Ma'am Sai Home Vlog. Mag-love shoutout sa iyo, Ma'am. Thank you sa solid na suporta. Shoutout kay Banayad Vlog P H. Shoutout din po kay Kabolay Vlog ng Nai Cavite. Shoutout din po kay Tombaga Hunter. Yan ng Quezon Province. Shoutout kay Kuya North T V. Shoutout din po kay uh, Jody Driver T V. So hanggang dito lang muna mga idol yung ating shoutout. Kasi mahaba na yung shoutout natin sa na, hindi na shoutout sa nga. Sa next upload na lang po tayo. At sa gusto mo pa shoutout, comment lang po kayo below para next shoutout natin, ma-shoutout ko po kayo. Once again mga idol, ako ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po. So kita-kits na lang tayo sa next upload natin. Maraming salamat po. Mabuhay po tayo lahat and God bless. Bye-bye.